Welcome sa The Brown Investor. Dito matututo ka ng practical tips at smart strategies para palaguin ang pera mo. Para sa bawat Pilipino na gustong umangat, simulan natin ang journey mo sa tamang pag-i-invest. Si Carlo, dalawampu't walong taong gulang, kumikita ng limang daang libong piso kada taon bilang sales executive. Sa tingin ng marami, yayaman na siya. Pero sa totoo lang, broke siya. Tuwing payday, gastos agad, bagong gadgets, Grab araw-araw at kainan sa mamahaling resto. Anong mindset niya? Deserve ko to. Pero sa huli, walang natitira.
Hays! Ang bilis lumipas ng mga araw. Bayadan na pala ng credit card. Problema, wala na palang laman ang wallet ko.
Utang, transport, forty-eight thousand ang gastos kada buwan, pero forty-one thousand lang ang kita niya. Akala niya, malaking pera ang limang daang libong piso, pero dahil sa lifestyle niya, palaging kulang.
Kulang pa pala ang sweldo ko sa dami ng gastos ko.
Isang araw, na-realize niya, hindi porket malaki ang sahod mo, yayaman ka. Nagbago siya. Ginawa niya ang bayad sa sarili muna rule. Dalawampung porsyento ng kita diretso sa savings. Binawasan niya ang luho. Nagsimula siyang mag-invest kahit maliit lang. Ngayon, may ipon si Carlo, bayad na ang utang niya. Unti-unti nang natutupad ang mga pangarap niya. Ikaw kabayan, naging katulad ka rin ba ni Carlo? May panahon pa para magbago at ngayon na ang tamang panahon. Pera mo, hawak mo. Anong gagawin mo para hindi manatiling broke?